May bagong idinagdag ngayon sa P B A, yon ay ang four-point shot. Isang nakakabiglang addition, lalo para sa mga fans ay napakarami pang ibang dapat unahin gawin sa liga. Pero sa likod ha, ng mga negatibong reaksyon, eh, makakabuti nga kaya talaga ito para sa P B A? Pag-usapan natin ang mga good and bad sa changes na ito sa laro sa P B A. Umpisahan natin sa mga maaaring maging magandang epekto. Una, syempre dahil something new ito sa isang competitive na five on five na professional basketball league ay maaaring maging testing ground ng P B A. Nakikita lamang kasi natin to sa mga for the fans na all-star games, sa Big Three, mga ganon. Pero sa mga seryoso at top professional leagues like N B A, Euro League, C B A, B-League, wala pa. Kaya naman kung maganda ang maging epekto nito sa liga natin, maaaring magsunura ng ibang pro league sa mundo, di ba? Titignan ng P B A bilang isa sa nauna, kung di man pinakauna na nag-implement nito sa five v five. Isa pang good ay magiging mas interesting ang mga games. In a way na mas mabilis nang humabol ang mga teams, di ba? Kapag tambakan na kasi boring na. Pero gawa nga nitong four-point line ay mas malaking lamang na ang masasabing hindi pa rin safe. Lesser shots din ang needed para makahabol, di ba? Just imagine, tatlong tira lang sa four para makapag-produce ng twelve points instead ng four shots sa tres. Ganon din kapag end game. Dati, kung may apat na lamang ka na with less than twenty-four seconds na lang sa laro, makakahinga ka na eh. Pero ngayon nga, ay hindi na ganon ang kaso dahil may four-point shot na. Dagdag pampakaba sa laro at excitement. Dahil din dito, mas mahahasa ang mga Filipino shooters, lalo ang mga Gilas players natin dahil mas maraming deep threes ang gagawin nila sa ensayo at sa mismong game. Masasanay talaga sila at magiging sharper. At kung maging consistent sila na four-point shooter, magiging mas mahirap na silang bantayan, di ba, sa international dahil sa extended range na yon. Parang si Mighty Mouse Jimmy Alapag lang nun. Si Paul Lee, inaasahan ng isa sa mga best dyan sa P B A. Pero ang pinakaabangan ko talaga rito ay sina R J Abarrientos at Robert Bolick. Sana ma-develop sila neto para kung makabalik man sa national team ay mas dangerous na sila na scorer. Dako naman na tayo ngayon sa mga bad. First, napakalaki na mag-iiba sa laro sa P B A. Yung mga textbook na defense at diskarte ng mga coaches. Sa pag-stretch ng floor, magbibigay ito ng mas malawak na spacing pabor sa offensive team. Kaya sa halos buong game pwede namang hindi ganun kahigpit ang depensa sa four, diba? Dahil low percentage naman to para sa most ng P B A players. Pero sa crucial situation kasi, eh doon kakailanganin mo na talaga. Kung tatlo lang ang lamang mo, miski apat, papwersahin ka na nun na iangat ang depensa niya dahil tabla-talo yun eh. Halong good and bad to na mas magiging challenging sa mga coaches and players ang pagtapos ng mga dikitang games. Iba rin sa nakasanayan, wala kang gagayahan ng diskarte at kailangan mo talaga mag-improvise dahil bago itong in-implement ng P B A. Sunod, more and more players ang susubok na i-extend ang range nila. Totoo, marami namang makikinabang dito na players na nasa bag talaga nila ang deep threes. Sila na lamang dyan, again, sina Lee, Bolick at Abarrientos. Pero ang kaso, hindi pa rin natin maaalis na may kaakibat din tong hindi maganda dahil more and more players din ang makikita mong babato ng break sa napakalayong range. Problema, mga low percentage shots yon at walang strategy na kasama, walang play. Maraming titira niya na basta pupukol na lang kapag bukas sila. Something na hindi magandang panoorin lalo kung kapos, all board or bad miss talaga. Sa madaling salita, kahit sabihin natin may mga capable katulad nila Paul Lee, ay overall, hindi pa rin ganun karami ang may consistent na tira sa twenty-seven feet pataas sa P B A. Isa pa, connected din dyan, may epekto rin to sa isip ng mga players natin, sa decision making nila sa laro, na konting atras na lang, four points na, oh, eh four points ko na. With that, magre-resulta ito sa bawas na titira ng tres sa games at mag-a-attempt na tumira ng four. Ang lalayong tira na at nakakatamad panoorin pag maraming mag-a-attempt in one game. Tapos puro sablay pa halos, di ba? Sakit sa mata ng ganon. Sa P B A, maituturing na bad shot ang four para sa siguro yung ninety-five percent ng players nito. Panghuli, palayo tayo ng palayo sa FIBA rules. Until now, wala pa ring four-point shot sa FIBA na siyang nakatoka sa World Cup, Olympics at iba pang international tournament. Napapalayo tuloy tayo sa matatawag na official na game kung saan naglalaban-laban ng mga nations. Imbis na idikit natin para mas konti ang magiging adjustments ng mga players pagsalang sa international, ay mas lumalayo pa tayo ngayon sa addition ng four-point line. At saka kapag nalaman din nilang may four sa atin, magugulat din sila eh, no? Na bakit? May need ba? Aware naman ng buong mundo na pwedeng idagdag talaga ang four-point shot sa game, pero may reasons kung bakit hindi pa rin ito pinapatupad ng N B A, FIBA at ng iba pang malalaking pro leagues. Sa dulo, wala namang masama na sumubok ng bago para sa P B A. Ano? Tingin ko hindi rin naman ito sisirain ng laro dahil kada game, konting attempts lang ang makikita natin. Siguro mga dalawa, tatlo, marami na ang lima per game. Yung depensa, hindi rin naman siguro mababago ng sobra dahil muli, hindi naman ganun karami ang titira. Baka nga hayaan lang ng karamihan ng coaches dahil low percentage shot naman ito. Parang win sa kanila na tumira kayo ron. Kaysa sa may mga play at mas makeable na tira. Hihigpit lang siguro ito sa mga threat talaga gaya nila Paul Lee. Tsaka syempre sa clutch time kung saan pwede pa silang matalo. Kaya naman sa kabuuan, sa impact, mukhang hindi naman makakasama ito ng sobra sa laro sa P B A. Ang problema lang ay nagmukhang tirang bahala kasi itong implementation ng four-point shot at mukhang hindi well thought na addition sa liga. Much better sana if mas nasubukan pang maigi. Hindi lang sa All-Star game nila, hindi naman seryosong laro yun eh. Sa N B A may G League sila, doon nila tinest yung take foul at coaches challenge bago iakyat sa mismong N B A. Yung P B A, if I'm not mistaken, ginagawa rin naman yan dati. Yung sa P B A D-League, doon nila sinubukan yung mga female referees bago iakyat sa main league. Kung ganyan sana, mas natanggap pa ito ng mga fans na makikitang napag-aralan talaga muna at napag-alamang maganda naman ang naging epekto sa minor league. Pero wala eh, biglang pinasok lang kaya nagulat talaga yung mga fans. Kahit sa botohan na lang sana kinuha eh, kung papayag ba yung twelve na head coach. Kahit paano, rerespetuhin ng mga fans ang hatol nun. Malaki ang chance na hindi rin sana na-approve yun kung dumaan talaga sa kanila, halimbawa. Tapos hindi pa natin nababanggit ha, na marami pang ibang issues ngayon sa liga na dapat mas inuna. Mga inihiling at daing talaga ng mga fans. Parang lumalabas tuloy na hindi nila pinapansin yon, iba ang priorities at nakafocus sa ibang bagay. Kaya naman ganun na lamang ang negative na feedback ngayon ng mga tao. Sa ating community poll, lumalabas na nine of ten sa mga P B A fans ang di nagustuhan itong ginawa ng P B A.